Ay, hello! Kumusta mga bata? Ako ang inyong ating kwentista na si Ate Jifa. At ngayon, nandito tayo sa National Library of the Philippines. Pero bago yan, samahan niyo muna ako. Puntahan natin yung makakasama natin ngayon. Yuhu, Jepoy! Jepoy! Ay, hello, Jepoy!
Hi po, Ate Jipa!
Hello! Hello sa inyo dyan! Naku, Jepoy, magpakilala ka muna sa kanila, dali.
<laughs> Ay, opo. Hi! Ako nga po pala, si Jepoy. <laughs> Ah, teka lang po, Ate Jipa. Bakit po pala tayo nandito?
First time natin lumabas, Jepoy, no?
Oo nga po.
Nako, Jepoy, nandito tayo sa National Library of the Philippines. Isa to sa mga booth para sa L I S Month.
Wow! Ah, ganun po ba? Kaya po pala ang ganda po sa paligid. <laughs>
Tama ka dyan. Alam mo ba kanina may, may exhibit nga rin. Nakita mo ba yun?
Oo nga po eh. Pero, teka lang po, Ate Jipa. Ano nga po pala yung L I S man?
Ah, tama. Magandang tanong yan, Jepoy. Para bigyan tayo ng kaalaman regarding sa L I S Month, Kuya Tom, pasok!
Ngayong twenty twenty-three, ang tema ng Library and Information Services Month ay Let's Libraries: Learning, Empowering, Transforming Society Through Libraries. Maraming inihandang activities ang committee para sa lahat. Nandyan ang L I S M exhibit, tampok ang mga award-winning children's book. Nandyan din ang mga webinars tulad ng Let's Talk at A F C C. Meron din tayong outreach program o Lakbay Kaalaman. Nandyan din ang book launching para sa Impact Stories Librarians Edition. Marami ring contest na maaari ninyong salihan tulad ng Library Feud, My Day in the Library TikTok Contest, Live Testimony, Guess How Many Books Are in the Shelves, Lucky N L P Patron of the Day, at Pinoy Children's Book Character Contest. Sa huling linggo din ng buwan ng Nobyembre, ginaganap ang National Book Week na may temang Read, Reread, at Relive. Ang lahat ng activities ng L I S M at National Book Week ay magtatapos sa closing and awarding ceremonies na gaganapin sa November twenty-nine. Para sa iba pang impormasyon, maaari niyong bisitahin ang aming website sa web dot n l p dot gov dot p h slash L I S o i-follow kami sa aming mga social media accounts at N L P eighteen eighty-seven.
Ay!
Ayun, Ate Jipa! Halika na dito!
Ano ba yan? Andyan ka pala.
<laughs> Opo.
Kanina pa kita hinahanap dun sa exhibit.
Ay, ganun po ba? Kasi po natutuwa po ako dito sa camera. Oh. Ang pogi-pogi ko. <laughs>
Yan, alam kong natutuwa ka dyan sa camera, pero natuwa ka ba dun sa exhibit?
Opo naman. At syempre, marami na naman po ako natutunan ng mga bagong kaalaman.
Tama ka dyan. Ang daming shinare na information ni Kuya Tom sa atin tungkol sa L I S Month.
<laughs> Totoo po yan.
Kaya kayo dyan, no, sumali na kayo sa mga iba pa nating mga contest at activities na nakahanda ngayong buwan ng Nobyembre.
Opo.
Alam niyo naman, dito lang sa KuwenTuto!
Toto!
Muli, ako ang inyong ating kwentista na si Ate Jifa. Kasama ko si...
At ako naman po, si Jepoy! <laughs>
na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdarasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito.
Enjoy ka dito!
Hanggang sa muli, paalam!
Paalam!
Uy, ano Jepoy, balik tayo, gusto mo?
Opo, balik tayo dun. Marami pa po akong hindi nakita sa exhibit eh.
Oh, oh, sige, pero parang gusto kong kumain.
<laughs> Ah, sige po, paalam muna.